Si Secretary Henry Aguda na Department of Information and Communications Technology.
Okay na.
Sige, i-ano lang natin, i-establish lang natin yung kanyang communication line.
Oo, pati si Secretary.
Naka ano lang po siya, naka 3G, mga kapuso.
<laughs> Hindi ako naniniwala, Secretary ng DICT yan eh.
<laughs>
Secretary Aguda, magandang umaga.
Secretary, morning.
Magandang good morning sa inyo, Joel, Weng.
Ayun.
Oh,
<laughs>
Yes.
ganda na signal ah. Oo, tino.
Ay naman, oh.
<laughs>
Ano ba itong DDoS na ito? Distributed Denial of Service. Tapos November 5 pa.
Oo.
What's with the date?
Oo.
Bakit specific yun?
Paki-explain nga sa amin, Secretary. Opo, opo.
Oo.
<chuckles> Ay, yung November 5, international date yan of protest ng mga hacktivist.
Oh.
Ah, okay.
So, every November 5 yan. So, dati makaraang mga November 5, medyo tinatamaan tayo dyan. So, sabi ni CERT, yung Computer Emergency Response Team, magpaalala tayo sa publiko na malapit na naman ang November 5.
Mhm.
And ang kagandahan naman yan, lahat ngayon ng mga bangko, mga telco, at saka government agencies, meron ng awareness. Alam mo, na ano naman yan eh, may solusyon para mapigilan yung DDoS. Ang DDoS kasi, ang nangyayari niyan, akala mo naputol yung connection mo, pero actually maraming robot or AI na nagsusubok mag-access ng system mo, kaya bumabagal.
Mhm.
Hmm.
Ano po ang ano, bakit hacktivist? Anong grupo itong mga gumagawa ng ganitong DDoS, Secretary Aguda?
Tsaka yan ba itinakda na nila na araw namin to?
Oo, every November 5 daw eh.
Araw namin to.
So parang Hacktivist Day ang November 5, ganun ba
Actio, parang ganon.
Parang gano'n, oo.
yon?
Parang
Kailan
Okay.
gano'n, parang gano'n. Oo, tama.
kailan nag-start to, Secretary?
Ay, matagal na. Ano 'yan, mga ilang taon pa.
Okay.
Eh, ngayon kasi naisip, so nag-review kami ng ano namin, Cyber Bureau. Eh, alam niyo na naman ang AI ngayon, medyo mas matitindi yung mga AI ngayon. So, feeling namin baka gumamit sila ng mga bagong AI para magsisimulate ba ng mga nagla-login pero mga AI yung mga yon.
Mm. Ano eh, parang bang ano, pinagdadagsa nila yung nagla-login para sangkaterba sila, parang lahat nag-aagawan sa isang site, so babagal yung service.
Pero may Tama. Tama, tama. Eh, alam niyo, dun sa mga hacktivist, feeling nila basta-basta na lang yan.
Aha.
Eh, lagi kong sinasabi, yung mga website ngayon, mga app, mga ano na yan, pang-araw-araw na ginagamit niya. Isipin mo, pumunta ka sa restaurant, magbabayad ka, tapos biglang hindi mo ma-access yung online payment mo.
Mm. Correct, oo.
Eh, laking perwisyo sa'yo yun. Lalo na kung halimbawa, medical operations, tapos kailangan mo malaman saan ang lokasyon ng mga ospital.
Mm.
Eh, hindi po biro-biro yung ano, yung hindi mo ma-access yung website.
Mm. Anong purpose nun, Secretary? Talagang mang-abala lang ng mga tao sa mundo? Ganun ba yun? O ng businesses?
Eh, minsan gano'n, or minsan
O magparamdam na ano sila, existing sila?
Tama, tama po kayo. Eh, yung iba naman kasi sinisingitan niya ng mga ibang attack. So akala mo DDoS siya, pero actually may mga virus na ipinapasok o kaya worm.
Mhm. Oh.
Kaya sa amin, eh, mag-ingat na lang po tayo. Tapos sama-sama nating maging alert. Vigilant naman po yung mga cybersecurity professionals natin. Naaagapan po nila yan. Kaya we're raising early awareness po.
Mhm. Sabi niyo po pwedeng mapigilan. Ano yung paraan para mapigilan?
Ay, meron tayong tinatawag anti-DDoS ang mga equipment.
Mhm.
Yung mga anti-DDoS na yon, yun yung maghahanap ng mga illegal na traffic at saka pinuputol po nila yon. May mga ganun po.
Mhm.
At saka yung mga authorities po, hindi lang tayo yan ha, buong mundo po yan.
Mm.
Yung authorities po in other countries, naghigpit din po. Eh, alam nyo, parang ganito yan eh. Lahat yan, naatake sila buong mundo. Eh, pag tayo lang ang hindi naka-ready, eh di tayo lang yung aatakihin nila.
Yes. Mm.
<laughs> Oo, ganun ang mangyayari.
So anong possible ma-effect nito maliban doon sa ano yung mga pang-araw-araw na ginagamit ng publiko na pwedeng maapektuhan nito, Secretary Aguda? Mali nabanggit niyo yung e-wallet, sa mga medical needs halimbawa, if you need to go online, maghahanap pa ng hospital, ano pa?
Oo. Oo. Ay, siyempre, halimbawa gusto mo malaman ang status ng loan mo sa mga bangko, status mo ng payment sa mga government agencies.
Mhm. Online banking.
Maraming pwedeng online banking, e-wallet, Netflix, at saka online shopping.
Mhm. Online shopping.
Eh, marami pong mapeperwisyo.
<laughs> Uh-huh.
Yung mga makikinig ka ng Spotify, hindi mo mapakinggan.
Mhm.
Eh, hindi ba may stress ka nun?
Pati yung search sa Google?
Oo, lahat yan, lahat yan.
Talaga? Ba?
Oo, oo.
Pero hindi ka naman mananakawan ng pera sa bangko, account mo, online account.
Kung DDoS sa DDoS lang, hindi. Kasi denial of service siya. Pero yung mga iba kasi ang ginagawa nila, eto mangyari, akala mo may denial, akala mo may problema, i-reset mo yung system mo.
Mm. Mhm.
Eh, doon sila sisingit.
Naku.
Pwede sila magsingit ng virus o kaya worm. At again, meron na rin pong mga paraan para maiwasan yan. Kaya sa amin, early detection, vigilance, yan po ang kalaban ng mga hackers po.
Pag nakaramdam kami ng, ay, ang bagal na service nito, parang kakaiba, ano
Yun na yun, DDoS na yun. DDoS na yun.
Oo.
dapat gawin ng ordinaryong mamamayan, Secretary?
Ay, bayaan nyo lang po.
Ah, okay.
Don't panic at lilipas din po yan. Ngayon, kung meron kayong cybersecurity team, isabihan nyo na po sila.
Mhm.
Isumbong nyo po sa kanila. Pag nag-persist yan beyond November 5, eh, I-report nyo na po sa 1326@dict.gov.ph.
Mm.
Kami na po yung
So,
Yun lang, oh.
mag-iimbestiga.
Kasi, oo.
dapat isang araw lang ito, Secretary?
Ay, dapat nga hindi pa. Kung talagang ready po tayo, eh, hindi kayo madididos.
Uh-huh.
O kasi, well, ngayon, Weng, parang magandang mag-ingat na rin kayo.
Mm, mm.
Huwag na kayong halimbawa, balak nyo mag-online banking sa November 5, eh, ipag ano nyo na, oh, November 6 na, November 7.
Oo. On November 5. 'Wag. Pahupain niyo muna. Pwede,
Ay,
Di ba, Secretary?
mm.
unless kailangan-kailangan nyo. Wag naman po tayong, halimbawa may pasweldo sa araw na
Mm.
Okay.
yan.
Oo.
Ituloy nyo lang po yung transaction.
Adi, advance ko na bukas.
<laughs> I-advance nyo na.
<laughs>
Pwede rin.
<laughs> Pwede rin 'yun,
Pwede rin gano'n. Mas maganda.
Oh, di ba? Oh.
oo. Ano
Kesa naman November 5 pa ako, makigulo pa ako diyan.
Correct, oo.
Oh.
Pag yung mga hacktivist ba, ano bang ano, mga tauhin ito, Secretary Aguda? What do they stand for ba? Ba't nambubulabog sila sa mundo?
Iba-iba. Alam mo, iba-iba. May mga hacktivist naman na ano sila, may mga worthy causes, yung gusto nila mag-increase ng cause about climate change, about democracy, freedom of, pero alam mo, ang problema kasi minsan nasisingitan sila ng mga bad elements eh.
Mhm. Hmm, mm.
Yun lang yung problema. So, sa akin naman, eh, ganyan talaga, lalo na sa Pilipinas, maraming magagaling po sa atin sa cyber.
Mm.
Eh, hindi mo sila mapipigilan, kaya ang ginagawa po ng DICT, nakikipag-cooperate po sila na, o imbis manggulo kayo, eh, gamitin na lang namin kayo para protektahan yung mga ibang digital assets ng gobyerno. Yan po yung tinatawag namin na bug bounty at saka safe harbor.
Mhm.
Ibig sabihin po, kung hacker ka at gusto mo na lang makatulong imbis na makasakit, eh magsumbong ka na lang sa amin kung saan may makikita kang bugs o kaya may makikita kang mga threat actor. Tapos hindi ka namin huhuliin. Yun po yung tinatawag na safe harbor naman.
Mhm, hmm.
Okay, sige, bigyan nyo sila ng paalala. November 5,
<laughs>
5.
itong DDoS, nasa inyo pagkakataon, Secretary.
<chuckles>
Sige po.
Thank you, thank you. Sa mga kababayan po natin, yung pong November 5 po, taon-taon po, may mga aktibidades yung mga hacktivists worldwide. Kami naman po sa DICT at saka sa Cyber Bureau, thought it na paalalahanan lang po ang mga cyber practitioner nyo na siguraduhin na naka-ready po sila sa November 5. Yan naman po ay maiiwasan basta lagi po tayong handa. At kung magkaroon man po ng problema, eh, don't panic. Isumbong nyo lang po sa 1326@dict.gov.ph.
All right. Secretary, salamat sa oras mo ha. Mag-ingat ka.
Anytime.
Sir, thank you.
Anytime po.
Thank you, thank you.
Maraming salamat din po. Okay, sige, bye.
Good morning, sir.
Good morning.
Secretary Henry Aguda, mga kapuso, Department of Information and Communications Technology.
Good morning.